Wala pa na isa, kuya. Kamay mo!
Ah, anong balat, kuya?
Mm-hmm.
Yan, hello po mga kaparmer. Magandang araw sa ating lahat at welcome back po sa ating mga subscriber dyan. Sa ating pong mga bago, yan, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Tayo po ay maglilinis muna ng ating mga panturok dahil magtuturok po ako ng baka. Marami-rami ang tuturokan ko ngayon dahil naipon. Hindi ko naturokan nung nakaraang buwan. So ito po ay pamurga at saka vitamins. Ito po ay sa baka ko gagamitin, ivermectin at biton. Ito naman po ay Belamyl, B-complex po ayan. At saka iron para dun sa mga babae. Itong Belamyl sa barako. Yan, ito po. Belamyl po ayan. Tama na ang 1 ml. Yan, sa iron po, 1 ml lamang din binibigay ko para dun sa aming mga buntis na inahin. Mahalaga po yan para sa buntis na kambing. Ayan, so ngayon po ay usong-uso po ang trangkaso po sa baka. Saka po yung mga kambing, ang dami yung nagtataing kambing na nakikita ko. Kapag ka ho ganun, ka-farmer, ay kapag hindi nyo mahila, ayaw lumakad, gawan nyo ng bubong. Gawa kayo ng trapal, kawayan. Tapos inyong lagyan ng lagi ng painom. At saka huwag nyo titipirin sa gamot, huwag nyo titipirin sa vitamins. Ang baka naman ay minsan lamang sa isang sa 6 na buwan o kaya 3 buwan. Kada 3 buwan, maalin doon sa 2. Depende sa katawan. Kung talagang kailangan turukan ng vitamins, iturukan nyo. Mura lang naman ang vitamins kumpara sa mamatayan kayo ng baka. Magkano ang vitamins? Mga 700. Oh. Ang pampurga, mga 400 plus.
Ayo.
Depende yun sa laki.
Puti ka.
Yung presyo na sinabi ko, presyo yun ng malalaking bote. Pag mga 10 ml lang, mas mababa siya, mas mababa yung presyo.
Ano, so ito mga may mga baka, ito po ay paminsan-minsan nagkakasipon yan. Pero yan po ay isang araw lang. Kaya bukasan okay na ulit. So yun po ang kagandahan pagka may turok ang baka, ang ating mga alaga. Mabilis sila makarecover. Hindi naman 100% na hindi sila tatabla ng sakit. Kapag sila ay tinamaan ng sakit, ang bilis nilang makarecover. Lalo na kapag alagang-alaga nyo ang inyong baka. Normal ho yun na nagkakasipon ng baka. Lalo na ngayon na maulan. Tapos medyo payat yung inyong baka, normal lang po na tamaan niya ng sipon. At huwag ho kayo matakot na ano, magbigay ng gamot. Basta pag may sakit ang baka niyo, huwag niyo pupurgahin. Ano lang, antibiotics. Yung Vetracin may antibiotics po yun. Pero kung gusto niyo mo purong antibiotics lang, yung oxytetracycline, yung amoxicillin, yun, antibiotics po yun. Sa antibiotics naman mga ka-farmer, kapag kayo magbibigay ng antibiotics, ay yun po ay 3 araw o 4 na araw. Dire-diretso ho yung turok. Yun ang mahirap kapag nag-antibiotics kayo. Hindi pwedeng isa lang. Kailangan ay 3 araw, mga ganon, sunod-sunod hanggang sa makarecover. Yun po ang pangit sa antibiotics, lalo na pag tinuturok. Kaya ako, ang binibigay ko na lang ay Vetracin hanggang makarecover. Kalimitan naman ay 2 to 3 days lang. Isang sachet, isang araw. So, ganun lang. Pagka may mga lagnat. Ano, kaya mga baka ko, yan, ay kahit minsan nagkakasipon, ay okay naman sila. Nakaka-recover agad. Yan, sigla naman. Kahit yan ay ulanin na arawin din. Hindi ho namin yan sinisilong. Basta wag lamang babagyo. Yan, dito naman tayo kay na Kuya Ray at Kuya Arnel. Malaki-laki na ho yung baka ko din eh. Yung aking pinakamagandang baka. Makikita nyo ngayon.
Gagawin natin yan ay. Kapal na ilaw.
Manipis na manipis na ka.
Tingnan mo. Pero hindi naman nag... Oh.
Ganda pa.
Ayos pa na. Sa susunod mo na lang bago siguro susunod na buwan.
Ala, di palitan na natin ngayon.
Papalitan natin.
<laughs> Para isang ano na. Isang tali na.
Makakakuha ng lubay. Kaya natin ito dadalihin na lang.
Tingnan natin. Diyan na.
Hindi, baka makakuha na rin ha.
Iikot na rin pagka sa poste.
Baka makaalis yan. Hindi, ari nga, ari baka.
Tutukan lang naman. Tapos papalitan na. Hindi meron ba ako tagos din eh.
Nako! Nako, natanggal na nga sa ilong.
Patay tayo dyan. Tol.
Putol.
Hapitin natin, hapitin natin. Yan, hapit pa. Hapit pa rin.
Hindi kaya eh. Yan, magtatagal na at malaki na. Hello? Oh, yun, Noroy, tali, tali na yan, yung tatay.
Ito, ito, ito. Ilagay mo muna ito.
Lagyan mo na yung tali natin.
Yeah, sa liig ko tatalian, kuya.
Ha?
Sa liig ko tatalian.
Yeah.
Okay.
Uy, pinutin pa na isa, kuya. Kamay mo.
Ang inang yan.
Oh, sabi sa iyo eh. Anong dali pa kamay mo?
Anong balat, kuya?
Balat.
Oo.
Ito masusuotan nyo.
Ayaw yun. About, kuya? About?
Wow. Ya, tapos tayo. Ya? Ya mo, hindi ka makakagalaw. Pulot ng kuwan. Suot mo, pag yung bagting ay parang ako sa
Eh.
Ya, ya. Sige pa ito niya.
Ayos na, kuya. Alam ko, sabihin niyo yung mama mo.
Ito rin ako December. Basta
Sabihin niyo sa mami Meli, mama.
Kailangan natin ang
Eh, ano mo na ng pakain? Ano mo na ng pakain? Para madala mo ko ng pakain.
Isang buwang alaga na muna.
Mamaya babalik ako. Lalakad dala pera.
Ay, yung problema yun.
Mamaya.
Natitira yung ano na para
Oo, pa December mo dali. Mama, mahal natin pa inipunta pa sa litsunan yan.
ano talagang
Ari may tubo na din eh, malaki na nilaki.
Oo.
Oo. Ay pati ako eh, tumagal pa yung aking yun.
talagang
Hindi mo.
Saglit lang.
Kahit yung kuwan sa ilong eh. Sa December, diretso niya.
Oo.
Ano na ako?
Babalik ako kuya.
sige.
Pag salamat.
Sige, salamat. Salamat ha.
Oo. Ay, Kuya Rhea. Kuya, ang merienda.
Oh. Sige, thank you, thank you.
Ako pagod na rin eh. Apat ang baka ang inano ko sa amin.
Oh. Sige, sige, bibilinta ko na rin.
Oo.
Salamat.
Salamat. 5,000.
Oh.
Ay, ang problema eh, hindi nasunod yung kanyang presyo. Ay, mababa ang tawad.
Ay, wala mang hindi makakaliging ito sa alaga ko eh.
Oo. Ay, tuloy ang kain ng page. Ay, di sabi ko, ibenta na. Pero lalaki pa kung ano.
Alam, pungkok na eh, tatawa lang pungkok.
Lalaki rin ang page. Ano?
Ayaw, ay ano pag nadadata, laki to ko ito. Ay, kahit pinta nga hindi bibigyan natin yun. Ayaw.
Binibenta namin eh, ano eh. 85.
Alay.
Tinatawaran na 85.
85.
Yung nasa amin.
Ang may kayo kalakay.
Ganyan kataas, kasi mas makakapal di yan.
Oh, pero sa totoo lang, pag ano ba, tatawanan ko yun. Sa akin ngayon, pag yung pitch natin, ha?
Binibenta nga na 120 ayaw, nayaw, nung ano. Ah.
Basta din eh, pangmayaw.
Oo.
Para tayo tumungkong mayaw. Saka na natin papalitan tayo mga taulay.
Ano kuya?
Okay.
Salamat.
Okay.
Ayun na, tapos din natin yung mga baka na yun. 7 po yun. Lahat-lahat kasama rin nasa bahay. Na baka. Talagang nanakit ang aking mga palad. Bebenta na namin yung isa, yung kay Kuya Arnel. Dahil delikado para kay Kuya Arnel. Nasugatan yung kamay niya. So patataba-tabain lang namin. Tubo na rin naman doon. Papalitan na lang namin ng medyo maamo. Nahirapan si Kuya Arnel. Kaya ayun. So hanggang dito na lamang mga kaparmer. Salamat sa inyong oras. God bless po sa ating lahat.